La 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 la. Teacher Bunny.
Mga bata, alam niyo ba kung saan matatagpuan ang Bulkang Mayon? Tara, ating alamin! Mensahe. Isa sa mga magandang tanawin sa atin ay ang Bulkang Mayon na matatagpuan sa probinsya ng Albay sa Bicol. Ito ang probinsya ng Albay na matatagpuan sa Bicol Region. Ito ang Bulkang Mayon. Ang bulkang ito ay mayroong tinatawag na perfect cone. Matatagpuan ang Bulkang Mayon sa Albay. Alam niyo ba na dinarayo ito ng mga tao dahil sa taglay nitong kagandahan? Itinuturing itong isa sa pinakamagandang tanawin ng Pilipinas. O mga bata, gusto niyo bang makita ang bulkan ng personal? Bakit gusto ninyo? Maraming salamat sa panonood! Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para mas maging updated pa sa aking mga videos. This is Teacher Bunny. Thank you for watching. Goodbye!